Ano yan?
Ay, ang galing.
Bumblebee!
<laughs>
Bumblebee! <laughs>
One, two, three.
Hi guys! Welcome to our new vlog. Happy Sunday! So today, um, titingnan natin kung anong meron sa bagong atraksyon sa Lipa, Batangas. At yun ay ang FiestaAdventure Park. So sabay-sabay nating tingnan kung anong meron doon. Let's go sa go!
May musiko pa. Welcome to FiestaAdventure Park. Iba ng birthday mo? November four, di ba?
Fill up muna. Fill out pala. Baka i-correct na naman ako.
Okay na?
Ticketing.
Ito.
Magkano per head, me? three fifty?
One year old lang ang free.
Okay. One year, one year old free.
seventy centimeters below. Palit ka nga muna. <laughs>
Bo. Oh, Eren. Hello.
I'm in the sun.
Ano po?
I'm in the sun.
<laughs> Galing ah.
Let's go.
Ayun na, mga ticket nyo. Sino ang hawak?
One, four.
Ilalagay sa kamay?
Hindi, ilalagay sa wrist. Ah.
Okay, lagay nyo na. Dito. Ikaw, Mi. Sige, punta na kayo doon. Picture ako muna kayo, Mi.
Sa area na to, merong baggage counter, so pwede kayong mag-iwan ng mga gamit na unnecessary naman sa pagpasok nyo.
Mi. Saan yung food? Oo nga, no, ang daming food. Kape agad ang nakikita ko eh. Let's go, let's go. Oh, Eren, mag-wish ka muna sa wishing well. <laughs> Nag-wish ka na?
Nag-wish na ako eh.
Anong wish mo?
Hindi. Sa akin, ano, iPad.
Tek, iPad. Ang hirap naman ng wish mo kahit si Santa Claus di kaya eh. <laughs> Ah, ayun na, may rides na kagad. Kasalubong natin. Naku, mukhang si Mama ay mag-e-enjoy din talaga. Hindi pa pala papayag.
Wow.
Bo! Bo! Ibo! Eren! Romy, sakay ka na! Dali, dali!
Ako din.
Oh, go. <laughs> Sige, pag ikaw gumulong dyan, dire-diretso ka talaga. Ingat, mi, ingat. Oo, oh, dahan-dahan. Ako, sakit yan sa katawan. <laughs> Sige lang, sige lang. Matibay. Matibay.
Iba! Iba!
San? <laughs> Ay, dumulas. Go, Eren! Excuse lang.
Na yan! Kaya mo umakyat dyan?
O, doon kayo, doon kayo.
Kaya mo yan!
<laughs> Sige, talbog. Oh, <laughs> si Eren.
<laughs>
Ang saya!
Hmm.
Ang pagod!
Talon, talon.
<laughs> Tara, love! Grabe, nakakapagod. <laughs> Ha?
Ready na? Run! Run! One!
Tara! Oh, go! Mamaya ako, mamaya. Ah, sabay kayo.
Kuya, labas ang paa. Labas mo ang paa mo. Then hawak ka sa side. Then okay ha?
Go!
Wait lang.
Three!
One, two, two, three, go!
Dapat pala kukuha ka sa baba. Ang ginawa ko, umakyat ako doon. Dapat pala, galing dito. Sabi, pagod na. Pipila. Kuya, mangyari sa akin.
Sige, ma'am.
<laughs>
Ma'am, wala yan.
Hey! Okay, let's go!
Ma'am, ready na? Video na po!
Yes!
One, two, three!
Ah! Ah! Shit!
Ikot pala ro.
<laughs>
Hinahangin lang.
Cute. Daddy.
Oh, hello.
Si Ibo.
Bo.
Ano yan? Kusa siyang umiikot? Hi, love! <laughs>
Go, Eren.
Pampogi lang to!
Go, Eren.
Two, one, go!
Tulak, tulak.
Ang magagalaw sa inyo.
<laughs> <laughs> Ang galing ni Aaron ah. Ah, hawak mabuti, hawak mabuti, hawak mabuti. Baka mahulog. Wala, hindi na mag-i-stop yan. Dahan-dahan. Okay na, kalapit din na eh. Malapit na tayo. Sa kabila, madali na yung sa kabila, oh.
Ay, si Ibo! Pumipiyok na.
Sige, sige, sige.
<laughs> Gutom na ang mga ano,
Gutom na ang mga bata.
ang mga kalahok. <laughs> Napagod.
Hindi ka pa gutom? Uhaw lang. O, drink tayong water.
Waiting area.
Babalik ka tayo.
What are we gonna eat?
Okay, gumaga.
Merong Slurpee. May binibenta ring bucket hat, oh.
O ano? Ang bata.
Lemon.
<laughs>
Ano pang may food? Let's see. Ah, may waffle din. Waffle. Ito ay Korean bento. Samgyup. Olaf. Ha?
Mahirap magbigat ng tiyan. Hindi ka magpalaman.
Oo nga.
Lalaro ka dun eh.
Kaya nga.
Inom-inom ka lang talaga.
Kaya pika-pika lang. Ano pang food? Asa si Ibo? Ayun. Takoyaki. Ayun kay Eren, kay Eren. Takoyaki. Ice cream. Thank you.
Thank you po.
Yum.
Yum. Kain muna. Cheese!
Ako, taas mo ako, taas mo ako. Mukhang maayos. Gusto mo?
Ako na.
Saan? Dami. Mi!
Sobrang cute. Meron din ng purple.
Gusto mo selfie kita rito? Ang ganda ng kulay oh.
Ang mga in white uniform na parang medic. Yan. So, kunyari may nasugatan, meron silang first aid kit. Wala yung bata, yun ang puntahan. Mga gamit. Doon ka pupunta sa gitna. Ay! Oo nga, no? Tara. Picture na natin sila. Ano yan?
Ay, ang galing.
Bumblebee!
<laughs>
Bumblebee! <laughs>
Ang laki ng katawan mo.
Bumblebee! <laughs> Ang cute na naman.
Ginagawa.
<laughs>
<laughs> Showdown kaya? <laughs> Wow! Good timing!
Ano na? What is it?
Wala. Celebration lang.
Buti nga pumunta dito.
Sakto punta natin.
Gusto ko yung mga
Whee! Na naaabot ang three fifty mo. Sobrang sulit. Whee! Wow! Uwian na! Pagod na mga bantay, kaya pauwi na yung mga bata.
Pagod na.
<laughs> Bye-bye! Dami pa rin tao.
Ayun, kapasukan pa rin, oh.
<laughs> Kaya nga.
Time check. Anong oras na ba?
Ano oras na? Seven. Seven ba? Seven twenty-four. Uwian na. Oh, bye-bye. See you next time, love. Sabi mo.
See you next time.
Thank you.
Thank you. Ganda nga pala dito kapag gabi.
This is our go-to coffee now. Kasi mura lang pero masarap. Masarap. Pick up coffee. Let's go.
Eren. Pagod na si Eren. Hey. Okay ka lang, Bo? Pakita mo, pakita mo. Paano, paano? <laughs> Gutom na eh, no? Pagkatapos maglaro na maglaro, food trip naman.
And that concludes our gala for today. Sobrang saya talaga. And hindi lang mga kids ang mag-e-enjoy, pati na rin ang mga kids at heart. And do not forget to bring extra towels, extra, uh, shirts, and a lot of water. Kung meron kayong jug na malaki, yun na yung bit-bitin nyo talaga. And as you can see, meron din silang pa-fireworks display. And as per the admin, um, this is gonna be available every weekend, Saturday and Sunday. So, sobrang enjoy talaga. This is really a great place, um, to have fun and enjoy with your family or even with your friends. So, ayun, hanggang dito na lang tayo and thank you for watching. See you in our next vlog. Bye!